Nasa inyo naman yung cellphone. Ba't ko pa titignan sa bag? Eh, binigay ko naman po yung cellphone. As in, harapan po doon sa mga namukpok sa akin na Muslim. Tapos po, pagkabigay ko nito, nung kukunin ko na po, wala na yung cellphone, nandito na po sa bag. Eh, alaman lang naman po nito, damit, saka headset. Tapos po, ipagtingin,
Opo na, doon. Doon muna.
Nakita mo na nasa loob mismo ng bag mo yung cellphone.
opo, hindi po ako nagbukas, pagkakita ko nandun na, tapos pinapahanap ko sa akin sa loob ng bag.
Nung binuksan nila.
Sabi ko, paano mapapapunta sa bag? Eh, sa'yo ko nga binigay, ate. Tapos, dinuro-duro po ako ng matanda, sinampal po ako, sabay, nung lumaban po ako, sabi ko, huwag niyo akong saktan, ginanon ko lang naman po, tapos kinaladkad na po ako, sinabunutan.
Eh, sir, nakita namin yon, sir. Naabutan namin yun.
Hindi, yung
Actually, yung matanda yung nila.
Yung ginugulpi na siya. Hindi to kumikilo, sir.
hindi. Anong ginawa mo nung matanda?
Hindi yan lumalaban.
Hindi. Paano ginawa mo sa matanda? Tinulak mo?
As in, yung ginanon lang po, yung dumampi lang po ganon yung ano ko.
Pinalayo niya.
Oo, kasi malayo.
Gumanon lang po kasi po, sinasampal ako eh, ang sakit na ng ano ko. Tapos po, nung ginanon ko, sinabunutan na ako ng ano.
Ayun na, kaliwat kanan na, sir. Bigla nang bang, bang, bang.
Lalaki na yung gamit sa'yo.
Opo, hanggang sabi ko nga po, wag niyo muna ako dalhin sa ano. Papalit muna ako kasi po basang-basa. Inano po ako nila sa ano, ayan po, o basa. Tinapunan po ako nila ng tubig.
Nakakatakot talaga.
Kaya ako hindi ako nabili doon. Pumapasok na ako sa Unica pero hindi ako nabili doon sa labas na yun.
Ni daan, hindi ako nadaan doon. Huwag ka.
Nagpa-medical legal ka na, te.
Hindi pa po.
Pag may
Ganun nga yung
Tapos po, pagka ano, pinagtulungan po, ginanon ako, eh di sumakit po ganito ko. Sabay, sinuntok po ako 3 beses.
Oo, nakita namin.
Hindi ko po nakita kung sino kasi po, naiyak na ako noon, nakaganon na po ako. Pagka ganon sa akin ng kamay, hinigit po, sinuntok po 3 beses. Ang sakit nga po ng ganito ko.
Na ano mo na, na-inform mo na yung relatives mo.
Hindi pa po. Wala po eh. Nasa ano, wala.
Tumawag ka.
Nasa Tagaytay po eh.
Kailangan malaman sa inyo yan.
Wala po ako number ng mga yun kasi nagpalit ako number.
Paano yan pag yung nangyari sa'yo?
Ang number lang po na nasa akin ay yung sa boyfriend ko po, saka sa mga tropa.
Mamaya nga
Eh, paano anong gusto mo mangyari yan kung sakasakali?
Kailangan ng
Sino gagabay sa'yo sakaling magreklamo ka? Kailangan mo ng kasamang matanda.
babae
Ano ba gusto mo kung sakaling mangyari? Magamot ka? Ha? Reklamo mo?
Sabi po nung pulis, eh, reklamo ko na daw po.
Oo. Kaya nga, kaya kailangan din ng gabay ng magulang mo. Kaya kontakin mo yung magulang mo dapat.
Wala po eh.
Paano natin may ano yan?
Naiwan po kasi doon yung isa sa
Ilan taon ka na ba, ate?
17 po.
Grabe, may
kung ano natin, kailangan may magulang mo siya.
Ah, si Ate May Buddy. Minor to.
Lesson learned tayo. Huwag ka na bibili sa Muslim.
Pagka ano po kasi nila eh,